bus na pinaghandaan ng mga deboto sa Santa Ana Parish sa Pampanga ang pagbubukas ng Ordinary Jubilee Year of Hope ngayong taon. Napili ang naturang simbahan bilang isa sa 52 pilgrim sites sa Central Luzon para sa Jubilee 2025. Dahil magsisilbing special place of prayer for pilgrims ang Santa Ana Parish, pinalamutian ng mga dilaw na bulaklak ang bukana nito. Idinaos din ng Opening Rights sa San Joaquin Chapel na sunundan ng pilgrim procession nitong linggo January 5. Napuno naman ang simbahan ng mga mananampalataya na nakiisa sa Liturgy of the Word and Eucharist. Ayon sa kanilang kura paroko na si Reverend Father Reynaldo Cruz, bilang pilgrim site, misyon ng kanilang parokya na tanggapin at gabayan ang mga pupunta sa Santa Ana Parish. May itong yang kalam at grasya, itang pong taga Santa Ana, may piliya ing pisang ing parokya tamo, ing balayan tamo keti, anti pong pilgrim site, ing binang sabiyan, ding taw saklu lang grasya kaya katamo ini, potang muntala keti. So, nung saklula pong grasya kaya parokya tamo, pakikwanan tamo po, potang saklula, dagal dahal ing kalam, dahal ing grasyang bakalanda, kaulida keti at kay badang big pilgrim age. Ang mga nais na bumisita sa iba't ibang Jubilee Church ay may dalang pilgrim's passport na maaari nilang ipatatak. Sa Santa Ana ay may limandaan na silang ipinamahagi para sa mga tutungo sa Pampanga Pilgrim Sites. Uh, Rito pong bisang mag-pilgrimage, karing siyam, Parises o shrine, at hintang po inaus na pong passport. Makatatak niya po itang Santa Ana, so walo na lang mo pong puntaladyo. So, mo na po yung uh, shrine na po yung apong makalulo, King Angeles. Kadwa po yung Our Lady of Grace, mabalakat. Yung katlo, yung kakatamo po, Santana. Yung kapat po, San Luis Gonzaga, kasiping tamo keni. kaybat po yung San Nicolas de Tolentino, Paris, King Makabebe. ing Santo Tomas, Apostol Paris, Santo Tomas. Arsdiocese of the Shrine of Our Lady of Plurs, King Tabetikan Bacolor, ang Metropolitan Cathedral ng San Fernando. Ang Jubilee of Hope ay isang traditional celebration na karaniwang idinaraos tuwing ikadalawampu't lima o ikalimampun taon na may layuning isulong ang pagbabalik loob, pagpapatawad at pagkakaisa ng mga mananampalataya. Nagsimula ang Jubilee 2025 sa pagbubukas ni Pope Francis ng Holy Door sa St. Peter's Basilica nitong Desyembre. Ang huling holy door naman na nasa Basilica of St. Paul outside the walls sa Rome, Italy ay opisyal na binuksan nitong January 5, 2025. Pinangunahan ng archpriest nito na si Cardinal James Harvey ang ceremonial opening. Sa misa, binalikan ni Cardinal Harvey ang kahulugan at kahalagahang ibinigay ni Pope Francis sa salitang hope o pag-asa. Hope The Pope explained, is not an empty word or a vague desire of ours that things may turn out for the best. Hope is a certainty because it's founded on God's fidelity to His promises. We joyfully welcome the call made by Pope Francis to the whole Church for this jubilee just begun. It's a call both pressing and challenging. An appeal not only to not only have hope, but also to radiate hope, to be sowers of hope. This is certainly the most beautiful gift the Church can give to all humanity. Especially moment. at this moment yes, in its history. Arlen Salonga, CLTV 36 News. <laughs>